So sa video na to, ipapakita ko sa inyo on how to make a great looking YouTube thumbnail. Makikita nyo sa libreng tutorial na to kung paano gumawa ng thumbnail na ganito, ganito, o ganito. Bale, basically, gagamit tayo ng dalawang magkaibang programs, Luminar AI at Canva. Kung gagamitin nyo itong parehong platforms na to, makakagawa kayo ng thumbnail na talagang mag-i-stand out compared sa iba. Okay, ang unang nyong gagawin, syempre, ay kumuha ng sarili nyong image. Maraming paraan para gawin to, pero ang ginagawa ko ay kumuha ng photos na ganito. O kaya mag-record ng 4K video ng sarili ko na gumagawa ng iba't ibang poses, tapos kumuha na lang ng screenshots. So, let's say gusto natin gamitin tong isang to, okay? Galing to sa screenshot ng video na kinuha ko. Ang gagawin ko ay pipiliin natin to, right-click at kiklik natin yung download para masave natin tong file na to. Lahat ng mga to ay nasa isang Google Drive folder na ginawa ko na may folder name na Thumbnail Pictures. Pagkatapos ang gagawin ko ay bubuksan ko ang Luminar AI. Ang link sa Luminar AI ay nasa description box sa baba. Meron tong free trial. At sobrang sulit nito na makikita nyo rin maya-maya. So, ang gagawin ko ay kiklik ko yung plus button dito, add image, at isa-select ko yung image na kaka-download lang natin. Ngayon punta tayo sa edit dito. Ang gagawin natin ay pumunta sa enhance, i-click natin to, pupunta rin tayo sa lights, at kung gusto nyo baguhin ang temperature o tint, pwede nyo gawin yon. Ako, magdadagdag lang ako ng konting yellow. Pwede rin kayo magdagdag ng exposure, smart contrast, at pwede rin natin paglaruan ng highlights kung gusto nyo. Pagkatapos punta tayo sa structure AI. Magdadagdag tayo nito dito, pwede rin natin to i-boost. So, ito ang before and after so far. Makikita natin na mas maganda na siya. Pagkatapos niyan, punta tayo sa color. Pwede nyong baguhin ang saturation o vibrance depende sa picture na meron kayo. Since medyo flat ang pagkakakuha ng mga photos, baka kailangan ko magdagdag ng konting saturation at vibrance. Pwede nyo ring i-remove ang color cast kung meron. Tapos punta tayo sa denoise at magdagdag ng konti nito. Tapos bababa tayo dito sa portrait section. Dito mo makikita yung maraming pagbabago. Sobrang cool, very subtle, pero malaki ang difference. Hayaan lang natin ang portrait bokeh dahil ika-cut out natin ang sarili natin sa photo na to. Pero pupunta tayo sa Face AI at magdadagdag ng face light. Kita nyo, nagdadagdag talaga to ng maraming light. Pwede mo rin paliitin yung mukha mo kung gusto mo. Paliitin natin ng konti. So, lagyan natin ng konti niyan. Dito pwede mo baguhin yung mata mo na sobrang cool kasi sa thumbnails, mahalaga talaga ang mga mata. Kaya ang cool nito na pwede natin baguhin ng konti. Okay, iris visibility, pwede natin yan itaas. Pwede mong palakihin yung mga mata mo ng konti para mas magkaroon ng energy. Baka sobra na to, kaya mga 10 o 11 lang. Mag-eye whitening tayo. Click natin yung eye enhancer para maalis yung dark circles at pwede rin natin i-improve yung eyebrows mo. Para sa mouth section, pwede natin dagdagan ng teeth whitening kung kita yung mga ngipin mo. Pwede mo rin dagdagan ng saturation sa lips mo. Ngayon, punta tayo sa skin. Konting adjustments dito at shine removal na rin. Marami talagang cool na bagay na pwede mong magawa dito sa mukha mo na hindi mo magagawa sa iba. At mas mag-i-stand out talaga yung picture mo. So, tignan natin yung before and after. Kita nyo, malaki talaga yung difference. Ngayon, i-click natin yung export at save to disk. Tapos, isave natin yan. Pagkatapos nito, punta tayo sa Canva. Ang gagawin ko ay mag-create ng design. Gamit tayo ng custom size. Gusto ko ay 1920 by 1080.
Kahit na ang standard YouTube thumbnail ay 1024 by 720 pixels, gusto ko lang ng mas high-res just in case na gamitin ko yung thumbnail sa iba pang bagay. So, create new design tayo. Punta tayo sa uploads at i-upload natin yung picture na ginawa natin. Hintayin natin mag-upload, tapos i-drag natin dito. I-click natin yung image at background remover. Normally, maganda naman yung kinakalabasan. Ang gagawin ko ay palakihin yung image ko. Importante to. Ayaw mong maging masyadong maliit sa thumbnail. Gusto natin gawin na mas malaki hanggat kaya para mag-stand out talaga sa homepage. So, sabihin na natin na gusto natin ganito. Okay, next step. Punta tayo sa background. Sa Canva, marami silang iba't ibang gradients, patterns, at iba pang pwedeng ilagay sa background. Halimbawa, kung gusto ko ilagay ito dito, pwede kong gawin yan. Pero mas gusto ko talaga mga gradients at textures. So, i-click natin yung gradients at tignan natin yung mga options. Sabihin natin gusto ko tong isang to. Click natin yan at idagdag. Ngayon, balik tayo sa thumbnail picture. I-click natin ang edit image. Pwede rin tayo magdagdag o magbawas ng brightness, contrast, or saturation. Kung gusto mo maglagay ng shadow o iba pang effects, pwede natin gawin yan. Maglagay tayo ng konting shadow. Tapos punta tayo sa text. Siyempre, gusto mo maglagay ng text sa thumbnail mo. Pwede kang pumili ng kahit anong fonts dito. Gusto natin ng font na madaling basahin pero bold pa rin. So, sabihin natin na gusto natin gamitin tong isang font. I-click natin yan, i-drop dito at i-delete ang lumang text. Pwede natin i-drag yan dito at palitan yung text. Sabihin natin tutorial. Punta tayo sa effects, pwede magdagdag ng curve o neon effect kung gusto mo, pero iiwan ko muna sa none o kaya shadow. Pwede rin maglagay ng lift. Lagi ko itong ginagamit kaya ilagay natin. Pwede mo rin paglaruan ng spacing, kaya i-adjust natin yung letter spacing para magdikit ng konti. Ngayon, i-drag natin to dito. I-drag natin ang picture ko ng konti pa kanan. Ayun, meron na tayong tutorial na text at image sa background. Dito pwede ka magdagdag ng kahit anong element na gusto mo. Kunwari, gusto mo maglagay ng graph. Pwede ka mag-search at ilagay yun. Sabihin natin gusto natin tong pie chart. I-drag natin dito. Ayun, nakagawa na tayo ng basic thumbnail sa ilang minuto lang. Tapos, i-click ang share, download as PNG, tapos pwede mong baguhin ang size kung gusto mo. I-click ang download at may thumbnail ka na. Pwede mo na tong i-upload sa YouTube. Ayun, ganun lang kadali gumawa ng magandang YouTube thumbnail. Gamitin natin ang Luminar AI para ma-enhance ang screenshot ko at Canva para tapusin ang thumbnail. Sobrang dali lang. Ang mga link sa resources na ginamit natin ay nasa description below. Kung nakatulong ang video na to, i-hit ang like at mag-subscribe para sa marami pang content na ganito. Salamat sa oras nyo at takits sa next video.